Ayun ka-adventure, umaakyat ng buko or puno niyog ang aking kabarangay. Ingat! Ingat lagi! Yan. So ito yung ka-adventure, yung nag-iisang puno ko ng niyog na kung saan inakyat niya na at hindi ko siya makita. At ayan, ilalagay niya ka-adventure yung masarap na butong. Ayun na, tumama sa amin ka-adventure. Ayun o. Mark, pakisubok Mark. Si Mark naman ay magaling magpunto. Ingat Mark ha. Pahubo-hubo po si Mark. Kala mo matso eh. Siguro may jowa na to ha. Kasi pahubo-hubo na siya. Punto Mark?
Punto boy.
Yes! Makakain tayo ng punto. Ayan Mark. Say hi to my vlog. Ayaw tumingin ni Mark. Mahiyain si Mark ha. At syempre inaantay natin ka-adventure yung dadagdag pa na buko. Mag-ingat lang tayo ha. Ayun! Tumama na siya. Ayun, nagkalaglagan na. Ayun ka-adventure, kapag ka nagtanim ka ng puno ng mga niyog, siyempre may mga harvest tayo. Kakain tayo ng buto ngayon ka-adventure. Ayaw nila magbiak, nahiya sila sa camera ko. Ayun. Yun sa lahat ko mga ka-YouTuber, mga ka-adventure, shout out po sa inyong lahat. At pag may time, kumain tayo ng butong at kung ano ang prutas na itinanim natin. Huwag po kaligtaan magtanim tayo ka-adventure kasi after a years, makabenefit tayo katulad ko. Yan, yung dalawang mahihain kong kasama. At ako'y magpapasalamat ka-adventure kasi kung wala tong dalawang to, hindi ako makakain ng butong kasi dati-rati umakyat ako ng puno ng niyugan. Sa ngayon ka-adventure, medyo malulula na ako. Ayan. At syempre, tayo ko si habang siya ay Ayos ka-adventure. At ito ka-adventure yung view ng aking likod ng bahay. Ayan yung may river dito sa aking likuran. At sa lugar na ito, very relax kasi meron talagang mga limestone pa na nagpapalamig lalo ka-adventure sa ating river sa ngayon. At magandang river ngayon ka-adventure kasi hindi mainit ah. Yun. So dito ka-adventure, ito yung magandang view para sa akin kasi noon, hindi ko makalimutan dito kami nagsiswimming noon kasi dito sobrang linis pa. At malalim pa na portion ito, pero ngayon, habang tumatagal, lalo namang hindi lumalalim. Mababaw na siya ka-adventure. Yan. Yun. Ito yung tinatawag namin ka-adventure na tama lang or punto kung tawagin sa amin kasi kapag kumain tayo ng mga niyog dapat ganito lang para mas masarap. Kumbaga kung tawagin sa amin is malasap mo yung lasa ng buko na ito. Yun. So ganun lang ka-adventure, pag may time ha, kailangan tayo kumain tayo ng mga iba-ibang klase mga prutas. Mas masarap ka-adventure kapag katanim natin at nag-harvest tayo. Yan. Sarap. Shout out ako sa aking asawa na maganda, nasa Taiwan ngayon. Kumusta ka mahal at ingat lagi. At shout out ko ka-adventure sa dalawang ito. Shout out ko ka-adventure kay Nonito Endrada, tsaka kay John Mark Madola. Ayun. No, tawa ng tawa eh. Ako ka-adventure, kaya kong kumain ng 3 hanggang 4 nito. Noon. Pero ngayon ka-adventure, dadalawa is enough na para sa akin or isa okay na ako. Ang sarap talaga ng bagong harvest na butong. Naubos si ano ah. Si Indrada ah. Ayun mga ka-adventure, tapos na ako kumain ng buko. Sa ngayon ka-adventure ay mag-harvest naman kami ng... Ano nga pang harvestin namin? Siyempre ang aming green at makulay na makulay na tambis ka-adventure at matamis. Tara po ka-adventure, samahan niyo ako sa aking pag-harvest sa tambis sa ngayon at meron akong backup na tatlo. Let's go mga ka-adventure!
Ayan, patingin nga kung marami ba. Amo ganyan siya. Ay, sakto, sakto. Oo, ayan. Ayan. Sa ngayon, ka-adventure, ito yung amin na harvest siya ngayon. Ganito karami at malalaki siya. Yan. Kainin namin ito lahat. Dali.